Purihin ang Diyos. Glory to God. Ang panalangin, ito ay isang mahalagang paraan ng pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ito ay isang paraan ng pagpapahayag ng ating pananampalataya sa Kanya at paghahanap ng Kanyang patnubay at tulong. Narito ang ilang dahilan kung bakit mahalaga ang panalangin. Una, pakikipag-usap sa Diyos. Talking to God. Ang panalangin ay isang paraan ng pakikipag-usap sa Diyos. Tulad ng pakikipag-usap natin sa isang kaibigan o kapamilya sa pamamagitan ng panalangin, maaari nating ibahagi ang ating mga kagalakan, kalungkutan, at mga pangangailangan. Pangalawa, pagpapahayag ng pananampalataya. Declaration of Faith. Ang panalangin ay isang paraan ng pagpapahayag ng ating pananampalataya sa Diyos. Kapag tayo ay nananalangin, nagpapakita tayo ng ating paniniwala na Siya ay naririto at nakikinig sa atin. Pangatlo, paghahanap ng patnubay at tulong. Seeking guidance and help. Sa pamamagitan ng panalangin, maaari tayong humingi ng patnubay at tulong mula sa Diyos sa ating mga problema at hamon sa buhay. Pang-apat, pagpapalakas ng relasyon sa Diyos. Strengthening relationship with God. Ang regular na panalangin ay nagpapalakas ng ating relasyon sa Diyos. Sa pamamagitan ng pag-uusap sa Kanya, mas nakikilala natin Siya at mas lumalalim ang ating pagmamahal sa Kanya. Ako po si Brother Chris. Tandaan po na ang panalangin ay hindi lamang isang ritual o isang paraan ng pag-alis ng mga problema. Ito ay isang personal na pakikipag-ugnayan sa Diyos na nagpapalakas ng ating pananampalataya at nagbibigay sa atin ng kapayapaan at pag-asa. Praise God. Glory to God. To God be the glory. Amen.